Magandang hapon sa ating lahat mga ka-idol, no? So nandito naman ako sa bundok. Sumama ako ila Kuya Dante at kang Kuya Sabi at sa aking kapatid nga si Rafael. Si Ate Ligaya nandun lang sa apartment namin kasi napaginipan niya si sa sobrang pagod niya, napaginipan niya si Nana Luz na nabugbog.
Nakita ko na abo na talaga sa Commander Luz.
Mm.
Uh, uh, sa mga videos ko kasi nung nakaraan, gusto ko talaga na, kasi may narinig ako na gusto siyang magbago. Kaya, ano,
Mm.
Yes.
nanghinayang din ako sa kanya.
I-promote niyo yung channel mo kasi
Nanghinayang din ako sa kanya na, uh, so, puntahan natin.
Sige, punta natin. So mga ka-idol, ito mga kasama ko, si Brando, at saka si Brad Rafael, at saka si Sogi.
Okay.
Apat kami ngayon dahil yun nga, si ano, si Ligaya. Bakit anong dahilan na si Ligaya hindi nagsama? Kayo?
Kaya, ano, nanaginip siya sa Commander Luz, tapos hindi na nakatulog.
Mm.
Oh, pagod yung ano niya. Oh, napagod.
Mm, namamahinga mo na siya.
Oh.
napanaginipan niya.
Oo.
Panaginipan niya si Commander Luz.
Ganun ba?
Kasi, ano na, dating kasamahan ni Ligaya yun.
Wonderless yun. Oo.
So ito na lang, ito para masisiguro natin na patay na ba si Commander Luz, babalikan natin yung saan naganap na sinunog namin siya.
Sige, puntahan natin.
So tara na.
Tara.
Wala, hindi tayo mag ano, magsayang ng panahon. Kasi isa pang ano natin, si ano, si Brad. forty-four. Brad. Ano dito? Brad, dito rin tayo, Brad. Dito sa unahan. Dito na tayo, Brad. Dito na tayo. Dito tayo.
May mga nagkalat pa bang tauhan si
Ah, meron pang nag-aaligid sa atin.
Commander Luz dito?
Yun, yun. Kita ko.
Saan ba yun?
Huwag tingin ha.
Ah, nandito, nandito lang pala.
Yeah.
Ay, bakas ba?
Ito na kanina. Ano natin, ito natin. Itapon natin. Ito na pala. Parang walang mga, mga buto. Kasi alam ko eh, pag nasusunog, pag may nasusunog na mga ta na tao, may natitira talaga kahit
Nasunog, nasunog eh.
Ano to kuya?
buto lang.
Oh, baka yung buto niya yun.
Oh, hindi.
Oh.
Parang kinao.
Oh. Amoy natin. Wala naman.
Ano kaya yun?
Parang ibang katakaan, ano, may, may katanungan dito na nangyayari na. Dahil si Jackie lang nakano dito. Nakakaalam. Anong ginawa niya? Sayang.
Kala ko si Jackie magbagong buhay na.
Yun na nga, huwag kayong titiwala ang babae na yan. Dahil tingnan mo ang nangyari.
Pero bakit niya ako tinulungan doon sa kamay ni Nanalos?
Hindi ko maano, hindi ko maano yung abot ng isip ni Jackie. Kung ano ba talaga ang ano niya. So, ngayon Brad, wala. Wala dito. Kaya na. So Brad, wala talagang bakas Brad. Ang dapat yung gawin, puntahan natin doon sa ano, yung may bato.
Yung nawala siya.
Yung pinagriritualan nila. Sige, tara, tara.
Sige, puntahan natin.
Sige, sige. Hindi tayo magsasayang.
Tara.
Tara na.
Tindahan lang kayo ha. Kaya may isang mga kalaban dyan.
Ah, uh, sa Masasagip namin siya na ano. Uh,
Mm.
ang kalagayan niya. Mga idol, talagang maraming humahadlang sa amin. Hindi man matapos-tapos ng problema, meron na naman.
Tindahan lang kayo ha.
Grabe talaga ang anting-anting ni Nanalos, mga idol, no? Hindi talaga matatablahan. Yes. Parang nagdarasal siya sa bato.
Parang nagdarasal siya sa bato. Yan siguro ang ano guys. Yan guys. Hanapin kailangan siya. Tulungan niyo, tulungan niyo. Huwag mong patayin ko. Huwag mong patayin. Huwag mong patayin ko.
Anong ginagawa mo dito, ha? Anong ginagawa mo dito?
Ay, ay, ay.
Tali, tali. Lagyan ng tali yan. Lagyan ng tali.
Lagyan ng tali.
Anong kailangan nyo?
Hawakan mo lang, tol.
Anong ginagawa mo dito?
Hawakan mo lang. Maghahanap ako ng tali.
Anong ginagawa mo dito?
Anong meron nitong bato nito? Bakit nagre-retort ka dyan?
Wala.
Ano wala?
Anong ginagawa mo dito?
Wala, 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 ha? Oh, balik! Tayo!
Tayo, tayo yan. Sige. Lagyan ng tali yung kamay.
Harap ka doon!
Talian, talian natin.
Tali!
Talian natin, talian. Gara din mo pintas mo. Sino mo pintas?
Anong kailangan nyo?
Kailangan masagot mo yung tanong ko. Saan nyo dinala si forty-four?
Ko alam.
Hindi mo talaga alam?
Ko alam.
Saan?
Wala akong alam doon.
Sige, parusahan mo. Sagot! Sumagot ka!
Wala talaga akong alam.
Sige. Pahirapan niyo para kumanta yan.
Pagbuwang ka.
Sige.
Nagunsa mga dre? Ha?
Meron lang nag-utos sa akin dito.
Sino?
Sino nag-utos sa'yo?
Sino?
Sumagot ka!
Kaagi ka?
Anong meron dito sa bato?
Hindi ko alam.
Ha? Hindi mo alam? Parang nagdarasal ka dito sa bato ah. Ha?
Hindi ko alam kung anong meron dito.
Hindi mo alam?
Parang puro hindi alam.
Anong meron sa bato?
Anong meron sa bato, ha?
Hmm.
Ano?
Anong meron sa bato?
Matigas pa?
Tigasin talaga oh, ayo.
Ayaw magsalita.
Anong meron sa bato? Wala.
Wala ang mayroon sa bato.
Walang mayroon daw sa bato daw.
Wala daw meron sa bato pero nagdara sila siya dito kanina.
Sumagot ka. Saan yung dinala sa ano? forty-four. Ikaw ba nagdukot sa kanya?
Wala.
Sumagot ka!
Hmm.
Hmm.
Na.
Yan. Anong dapat sa'yo?
Huwag kami pahirapan pa. Kana.
Oh, tol, baka matuluyan mo.
Huwag muna ah.
Patahin muna natin yan.
Patahin muna natin to.
Pag nagsabi ka ng totoo sa amin, pagkawalan ka namin.
Talaga?
Oo.
Sabihin mo na.
May, may salita kami. May isang salita kami na ano. Tutupad kami. Tulungan niyo lang kami.
Ano yun?
Saan dinala niyo si forty-four? At sino nag-utos sa'yo?
Sabihin mo na ka, sir!
Sagot!
Sige, sige.
Ayaw ata mag...
Saan? Saan nyo dinala?
Si Commander Los nag-utos sa akin pumunta dito.
Bakit? Buhay pa si Commander Ross?
Commander Los? Patay na yun ah.
Sinusunog namin kahapon.
Tangina nag...
Ah, anting-anting yun!
Huwag ko tumawa. Tumawa. Sige. Paupuin niyo. Kami nagbibiro sa'yo.
Saan? Saan nyo dinala?
Tol, baka matuluyan mo, tol. Kantahin na natin to.
Sige! Wag na, wag ka nang, wag ka na dyan, Brando. Umalis ka na dyan, Brando.
Kantahin natin to. Kung saan niya dinala si...
Ah, ano sa baba? Ano sa baba? Ano sa baba?
Ayan.
Yan.
Sige, sige, hawakan, hawakan nyo.
Patay.
Hawakan mo.
Sige, hawakan nyo yung ako na maghawak niyan.
Sa baba. Yeah, huwag mo kami lokohin. Pag niloloko kami, tutuluyan ka namin.
Ayun.
Magsalita ka rin ha.
Ngayon, ituro mo.
Oh, oh. Huwag masik kayo sa paligid, baka may mga kasamahan pa yan.
Talagang marami silang kasamahan, Kuya Dante.
Hiwa-hiwalay, hiwa-hiwalay. Sige. Tingnan nyo.
Tingnan niyo ang paligid, Kuya Dante.
Sana mga matulog kami ngayon. Pinaglulukuhan ito. Dahil, ang nag-utos sa kanya si Commander Los daw.
Saan banda? Saan banda?
So, ang nangyayari, buhay pala siya, si ano?
Saan banda?
Buhay pala si ano? Commander Los.
Layo.
Kapagtataka. Kaya mapapaniwala.
Oh, ayaw ka pa. Saan?
Saan dito?
Doon, doon.
Oh, huwag mo kami ilagaw.
Huwag mo kami iligaw ah.
Umayos ka. Tuluyan ka namin. Tuluyan ka namin. May pamilya ako.
Pamilya.
Pamilya gyapon.
Pamilya ha? Oh, dyan.
Hindi ko, wala kwalifikasyon pamilya niyo. Sige.
Saan, saan? Makatatakas yan.
Sige, ako na bahala dito, tol.
Mukhang tarantadong taong to ah. Saan kaya din niya dinala?
Kung may pamilya ka, bakit hindi ka magbagong buhay?
Oh. Bagong buhay kami daw.
Ha?
Bagong buhay sa amin.
Ha? Saan? Saan banda?
Doon.
Hug, hug.
Kasi alam mo, tataridorin pa rin tayo niyan. Mahirap mag ano, mag ano ng ahas.
Oo.
Saan, saan?
Mag-alaga ng ahas.
Paturo mo sa kanya, kuya.
Saan? Saan pa itong daan? Saan ang ano?
Saan?
O, dito daw. Sige, tayo ka, tayo.
Sige, wag, wag.
Baka niloloko lang, lang niya tayo.
Saan ba?
Para sigurado ka ha.
Saan, saan? Saan?
Baka pinagluloko niyo kami.
Hindi ko kayo niloloko.
Saan banda?
Andun. Tignan ko dito, mga tol.
Silipin mo muna.
Tignan ko, eh, ano ko dito?
Ha?
Sige.
Sige, dito.
Puntahan ko.
Oh, sige, sige. Puntahan mo doon.
Tapos babalik ako kung mayroon.
Oh, sige, sige.
Sige, sige.
Sige.
Silipin mo muna, tol.
Saan banda? Saan banda? Saan banda?
Dali ka. <laughs> Yan ang narapat sa'yo. Brad. Tuloy mo na yan, Brad. Huwag kang magtiwala dyan. Sige. Importante, alam natin lang ano.
Sige.
Saan pupunta ang patungo, patungo doon.
Ha?
Sige, tuloy mo na yan.
Lagi ka?
Sige.
Iwan mo muna.
Sige. Balik yung lig. Ito, ano. Yan. Wala na, wala na. Yan ang rapat sa'yo. Wala na, wala na. Tara na.
Kagbuang ka.
Sige.
Ay, takunan, tol.
Tapan nyo, tapan nyo. Baka maano.
Sige, sabunan mo yan, Rafael. Ah, Brando. Sabunan yan, sabunan.
Sige, tara na. Di tayo magsayang ng panahon. Oh, Rafael, tara na. Iwanan mo na yan.
Tara, tara, tara.
Oh. Ito na.
So,
Tingin-tingin sa paligid ha.
Tingnan mo sa likuran, ha.
yun mga idol.
Kaya ngayon, meron tayo ngayon.
Ang dali na yung isa. Grabe talaga mga
Hintayin lang natin dito si Con.
anting-anting niya. Ano.
Sino, sino lang natin?
Si Rafael!
Brad! Oh. Dito, dito muna tayo maghintay. Dito tayo muna. Sige, sige.
Grabe talagang anting-anting ni Nana.
Grabe, hindi ako na, hindi, kapakapakapin niya wala.
Commander Los yung
Ay, kini sa ano, likod.
narinig niyan. Sabi nga niya, si Commander Los daw yung nagpadukot kay forty-four.
Nag-utos.
Grabe.
Nagutos ba?
So ano ang ibig sabihin nun? Buhay pa rin siya hanggang ngayon?
Anak yun.
Talagang hindi niyo talagang mapatay si Nana Los.
Buang.
Dahil sa ginagawa ni Jackie.
Grabe.
Wala na, hindi wala ka sa ano, pangyayari, Brando.
Oo nga.
Pero ang ano, sino may kapakanan na doon? Si Jackie.
Kala ko nga nagbabagong buhay na si Jackie. Kala ko gusto niya magbagong buhay.
Uy, Brad!
Dito ka, dito, dito, dito pa.
Dito, dito. Dito.
Tanda lang.
Ano, sa pagmamasid mo doon?
Ano, ano?
Ano?
Tamang balita.
Bakit?
Ano? Nangyari?
Nandun si forty-four.
Ha?
Bugbog sarado.
Hala.
Bugbog sarado.
Ilan ni ron?
Grabe. Tay.
Ang ulo, may dugo ang ulo.
Hala.
May dugo.
Sure ba?
Kawawa naman.
Nandun ba si Nana Los?
Oh, buhay si Nana Los, tol.
Hala.
Tanawa lagi, oh.
Buhay si Commander Los.
Putik sila. May pagkukaan lagi lagi itong mata, lagi putlag lio ba?
Hira.
Ibang, ibang klase talaga yung agimat niya.
Luka gitu eh. Ha?
Ibang klase talaga yung agimat niya.
Tara na.
Sobrang lakas.
Ha?
Tara na.
Napakalakas talagang agimat ni Nana Los.
Di tayo magsayang ng panahon.
Hindi, magplano mo tayo. Anong, anong dapat natin gawin?
Plano,
Kasi ikaw nakakita sa sitwasyon doon. Doon.
O sige, sige.
may iba pang kasamahan sa paligid.
Ha?
Meron pa?
Marami sila.
Madami?
Hmm.
Mm.
Bihira.
Ano sa tingin mo? Kaya natin pasukin?
Parang mahirap. Wala tayong mga dala.
Meron ako dito. Si Dante, meron ka?
May, may mahaba silang baril.
Madami? Wala na. Putik sila ni Ron.
Ta talaga, mga tauhan talaga ni Nana Los, napakarami talaga.
Ha?
Napakarami talaga mga ta mm.
Daghan juga no? Putik sila ni Ron. So may dapat na itong buhaton ni Ron.
Di man lang mapatay-patay yung nana mo.
Di, planuhan na to. Di, ikaw may nakakita dito. Planuhan na to. Unsa man ito pagkuhan? O magmasid muna tayo.
Alam mo kuya, sobrang lakas talagang
Magmasid tayo.
Ha?
Para ano, hiwalay-hiwalay tayo pero doon lang hiwalay yung iba sa kabila.
anting-anting ni Nana.
Hmm.
Sige, hindi lang tayo mag tumpukan, di ba?
Sige, sige.
Tumpukan.
Pero hiwalay tayo, hindi tayo magtupukan kasi baka mabaliktad ang sitwasyon.
Maghiwalay tayo. Oh. Mm.
Na, nasa ano, nasa tubig, nasa tubig sila.
Ha?
Sa tubig!
Tubig.
Oh, nasa kulungan sa tubig yun si forty-four.
Nah, putik til ni Ron.
Hala. Tingnan natin kuya.
Sige, sige, mag plano ta, plano ta, plano ta, no?
Tingnan natin.
Na,
Di, di na tayo magpat di na tayo magtagal, tol.
So, anong plano niyo, tol?
Ha?
Tara na, hindi tayo mag-asaya
Tara, tara.
Sige, puntahan na natin.
ng panahon.
Di, ik- tara, ikaw muna.
Sige, dito, dito.
Tara na, tara na. Kasi ikaw nakakalam.
Di na tayo magtatagal pa.
Dito.
Eh, eh Brad, una, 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 una.
Easy. Baka pa ko dito sa...
Ah.
Sige. Let's go na, ha?
Grabe. Grabe talaga yung ano, mama. Ah. Ah. Ah.
Dito doon sa...
Huh? Hala. Grabe. Hala. Hala. Hala, grabe. Puno ng dugo yung ulo. Hala. Napakawawa. Kawawa naman eh. Kuya forty-four.
Ngayon, gaganti tayo!
Hala.
Sakali kung sinunog ko na ito. Ngayon, mahihirapan natin yan. Mas malala pa kaysa ginawa niya sa akin hapon. Wala, Commander. Dusa ka, forty-four. Bayaran mo lahat.
Kahit ano ba?
Tayo, Commander. Salamat! Salamat sa Allah! Salamat sa Diyos! Dahil kumpleto na ulit ang mata ko! At salamat dahil tinulong niyo ko!
Hala.
Salamat ng maraming marami! Sabihin mo yan sa mga kasama mo, ha? Sabihin mo yan sa mga kasama mo!